Good morning, guys. Meron tayong ayusin na electric fan. Ang brand niya ay DOWELL. Yan guys, testing natin number 1. Ugong lang siya. Naugong lang. Yan, mahina. Yan, mahina. May galaw. Yan, number 3, number 3. Yan guys. Yan, check ko yung ano niya, capacitor. Yan o. Number 3 na yan. Yan, pakita ko. Yan, naka number 3 siya. Yan o. Madilim. Yan, naka number 3 siya. Uy. Yan o. Matagal pa ganahin. Matagal pa ganahin. Yan, check natin yung kanyang kapasitor. Yan guys, linisin. Wala na, sinira na ni Rickman. Sinira na ni Rickman sa ano to? Dito sa bahay. Dito sa bahay. Ano? Against the light. Dito na lang. Yan. Bubuksan na ni Rickman ang motor. Shout out kay Inting. Kay Bay Inting. Yun o. Lubo ba? 1.5 400. Yan, titis. Meron ako dyan. Meron akong 1.5. Asa na ba? Asa na ba ang ating? Asa na? Yan guys, meron tayo pareha. Parehas na parehas guys. Yan o. Ito. 1.5. Kabila din 1.5 microfarad. 400 volt AC both. 50 to 60 hertz. Iyon o. Parehas.
Mas luma ito. 2019, itong isa 2021. Yan. Yan guys, update, update. Medyo marumi na rin. Yan, kakalasin ko muna. Lahat kailangan walang mga nakalagay na ano para malinis. Ay, yan na guys, medyo malinis na. Yan o. Malinis na malinis na guys.
Clap, clap. Sige, clap, clap lang diha.
Yan, nilangisan ko na lang siya guys. Yan o.
Ay,
Ito ang pag marumi talaga ang kuan, ang loob ng motor. Yan, mabilis masira.
Page na, mga page na. Tawagan ba yung page?
Yan o. Yan, medyo ano na, medyo malinis na ang ating electric fan. Yan o.
Window has.
Ayan, malinis na. Pwede na to. Pwedeng pwede na to. Yan, meron, ayun. Kanina kasi maganit. Yan, naglagay tayo ng, ang ginamit ko, lubricant oil.
Padala ko sa padala ng
Yan o. May tunog to kanina.
baril. Padala kay ang pasiling ko si Alan kay pa page page man.
Ngayon, ano na? Okay na. Yan guys, isasara ko na. Yan, isasara ko na guys. Pakita ko na sa iyo kung na gumagana na.
Yan mana.
Ayan na guys. Ano ang number ko? Huhuy. Yan, number 1 niya. Yun, number 1. Yan. On natin ulit. Number 1. Kondisyon na guys. Yan, pakita ko rin sa inyo na may takip na. Ayan guys, bagong hugas na ang ilisi at cover. Yan is, yan ako na, install.
Tawag ang ano,
Ayan guys, buo na. Yan, number 1.
Tala nga yung mukha
Number 1. Ox na ox na. Yun o, number 1, sobrang lakas. Uhahay mga kawaiti. Yan, kondisyon na naman ng electric fan ni Bossing. Number 2. Yan. Number 3. Yan, naka number 3. Kanina, matagal umanda yung number 3. Nag-aantay pa tayo ng ilang segundo. Ngayon, one click na. Number 2, number 1, and then number 0. Oh, off na pala. Yan, off niya. Yan, i-deliver na natin kay ano, sa ano to, sa kainan ng pulis. Yun, oh, kondisyon na, bainting. I-reveal ko sa inyo ano lang ginawa ko.
Ito magbali-balik istorya.
Nilinis ang motor.
Anong bali-balik ko naman na?
Nilagyan ng langis. Natuyuan na pala siya ng langis.
Bali, ano, bali-balik.
Pakita ko sa inyo anong langis ginamit ko. Ito.
Naghuhugutan to si Alan DIY Adventure.
Yun, oh. Lubricant oil. Yan, ah. Yan ginagamit ko sa motor. Yan, oh. Matagal yan tumuyo. Kung wala kayong Singer oil, ito. Yung lubricant.
Dahil si Bel kanina.
Ginagamit ko to dati sa treadmill. Yeah. Mabibili ito sa mga ano,
Yung nakapunta sa kay Bubel.
sa bilihan ng ano,
My Bell.
ng kahit sa mga dipo, mayroon to. Lubricant oil. Ayan. Ayos na ayos. Yun, oh. Hanggang dito na lang guys. Wala pa tayong pinalitan. Yan. Nire-rebel ko lang. Asan na yung pinakita ko?
Oo.
Kasi hindi lahat ng matagal umanda ay sira ang kapasitor.
Inana po siguro karon.
Yun, oh.
Tuoy siguro daghan
Kasi nung nabuksan ko, sobrang ganit.
Luoy siguro sa imuha makauban.
Ibig sabihin, tuyo.
Luoy gyud.
Tuyo na yung kabilaan niya na ano, na sa ano, sa shafting, natutuyuan na. Yun. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog tungkol sa electric fan na DOWELL ni Bossing. Bye bye!